Humihilik ka, no? O kaya meron kang kakilalang kaibigan, kamag-anak na malakas humilik. Hindi ka nagkamali na napindot na video, kabaliw. Dahil sa videong ito, ipapaliwanag ko sa inyo kung ano yung mga posibleng dahilan kung bakit ikaw o yung kakilala mo ay malakas humilik. So, wag mo nang i-skip ang video na to, tapusin mo hanggang dulo at mag-uumpisa na tayo. Let's go! So, ano nga ba ang paghilik? Yan, umpisa natin yan mga kabaliw. Ang paghilik ay ang pagbabibrate ng mga tissue sa ating lalamunan dahil sa paglabas ng hangin mula sa ating katawan habang tayo ay natutulog. Ano-ano nga ba ang mga sanhi o dahilan kung bakit ang isang tao ay humihilik? So, bigyan lang natin ng kaunting eksplanasyon ito. Una, pwede anatomical. Pwedeng malaki ang dila or large tongue. Pangalawa, large tonsils o yung mga tonsils natin ay malalaki. At pangatlo, isa sa mga dahilan ng paghilik na posibleng dahilan ng paghilik ay ang tinatawag na obstructive sleep apnea. Yan, pupukusan natin yan mga kabaliw. Ano nga ba yung obstructive sleep apnea na yan? Ang obstructive sleep apnea ay ang paghinto sa paghinga ng 10 segundo o higit pa habang ang tao ay natutulog. Ang obstructive sleep apnea ay isang seryosong sleep disorder na kailangan pagtuunan ng pansin. Dahil ang obstructive sleep apnea, kapag hindi nalunasan, maaari itong magresulta o magdulot ng iba pang sakit, gaya ng una, hypertension. Pangalawa, type 2 diabetes. Pangatlo, stroke. At ang panghuli, ang pinakamalala ay ang mga cardiovascular diseases o yung mga sakit sa puso. Disclaimer lamang po mga kabaliw, hindi lahat ng humihilik o malakas humilik ay merong obstructive sleep apnea. Maaaring meron pang ibang underlying cause kung bakit ang isang tao ay humihilik. In some point mga kabaliw, ang paghilik o ang paghihilik ay normal. Natitrigger lang po ito lalo na kapag ang isang tao ay pagod. Kailan ba hindi nagiging normal ang paghilik?
Unang-una, kapag ang paghilik ay merong paghinto sa paghinga. Pangalawa, kapag ang paghilik ay sinasamahan ng gasping of air o yung paghahabol hininga. Pangatlo, choking feeling o yung mga parang nabibilaukan sila tapos biglang nagigising in the middle of the night. Yan. Diyan siya hindi nagiging normal mga kabaliw. Ano nga ba ang pwedeng gawin ng mga taong humihilik? Una, positioning. Kasi karamihan sa mga tao na humihilik, mas pinipili nila ang side-lying position o yung nakatigilid. Dahil hindi sila nahihirapang huminga dito, or ang mas magandang payo mga kabaliw ay kung saan ka mas komportableng posisyon para hindi ka mahirapang huminga. Yan ang una natin. Pangalawa, lifestyle change. Dahil risk factor ng mga merong obstructive sleep apnea, unang-una ang obesity. So kung mataba ka at matataba yung mga muscle mo sa leeg, most probably madali kang kapitan ng ganitong disorder. So mas maganda magbawas ng timbang. Pangatlo, kumonsulta sa doktor. Yan, pinaka-the best yan sa lahat. Most probably, nagpapa-check up yung mga gantong tao, yung mga malalakas humilik, kadalasan sa ENT or ears, nose, throat physician. Yan. Kasi yung ibang doktor natin na ENT ay may mga specialist sa sleep disorder. Sila rin ay mga tinatawag na sleep specialist or sleep doctor. At dun nga pala sa positioning na nabanggit ko mga kabaliw, bibigyan ko lang kayo ng reminder, mas maganda iwasan ang pagtulog ng nakaupo para maiwasan natin ang pagkahulog o kaya mas malalang aksidente na mangyari. Lalo na dun sa mga taong mahilig uminom ng alcohol, nakakatulog na nakaupo, para iwas aksidente. At dyan nagtatapos ang video natin ngayon mga kabaliw. Sana kahit papaano ay may natutunan kayo at alam ko rin na marami kayong katanungan about sa topic natin ngayon. So just comment down below kung ano yung mga katanungan ninyo para sa susunod na video natin ay isa-isa kong sasagutin yan mga kabaliw. So don't forget to like this video, share nyo na rin at subscribe na kayo sa channel namin para updated kayo sa mas malupitan pang video na darating. So, Subscribe na mga kabaliw at comment down below ulit mga tanong ninyo para sa susunod na video ay meron pa tayong mas maraming mapag-usapan. Sa mga curious dyan, kung ano yung mga katanungan ninyo, feel free to comment down lang. So, ako nga pala ulit, si Crazy Charlie mga kabaliw, at na nagsasabi sa inyo na stay happy, stay crazy.